Ibinahagi ng apat na turista sa lalawigan ng Isabela ang kanilang karanasan matapos ang magnitude seven point six na lindol sa Davao Region kahapon. Sa exclusive interview ng Bombo Radyo Cauayan sa magkakaibigang sina Hardy, Princess, Kyla at Queenie na pawang mula sa lalawigan ng Isabela at kasalukuyang nagbakasyon sa Davao ay binahagi nila ang nakapanlulumong karanasan. Ayon sa grupo, nasa Davao del Norte sila at kasalukuyang nasa isang two-story na bahay nang biglang tumama ang magnitude seven point six na lindol. Buong akala nila ay sandali lamang ang pagyanig, ngunit lalo pa itong lumakas at nagdulot ng malawakang power outage. Matapos ang malakas na lindol ay nagpasya pa rin silang ipagpatuloy ang kanilang pamamasyal at habang nasa Tagum City, partikular sa Tagum Night Market, ay muling naramdaman ang ilang malalakas na aftershocks. Ayon kay Kyla Tricia Matias, habang sila ay kumakain ay biglang yumanig ang lupa dahil malakas ang aftershock at tumagal ito ng humigit kumulang labing limang segundo. Maraming tao sa night market ang nagtangkang lumikas at nagsilabasan ng mga tao mula sa mga tent at nagtungo sa open area habang may ilan na nahimatay sanhi ng matinding pagkahilo at takot. Dahil dito muling nawala ng kuryente sa Tagum City at tatlong ambulansya ang rumesponde upang tumulong sa paglikas ng ilang pasyente sa lugar. Dahil sa matinding trauma na kanilang naranasan dulot ng magkakasunod na lindol, ay nais na lamang ng grupo ni Kyla na agad makauwi pabalik ng Isabela.
Kaya naghahanap pa lang po kami ng ticket po na medyo mura-mura para po makauwi na din po kami. Kasi yung trauma po talaga namin, hindi po namin explain yung takot po namin talaga. Kasi supposedly, next week pa po ang uwi namin. Pero dahil po sa nangyari na ngayon, ah, gusto, nagbabalak na po kasi talaga kaming umuwi, ma'am, dahil sobrang natatakot po kami sa safety din po namin dito.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
Basta Radyo Bombo!